2M worth of car.
Hmm.
Plus,
Sabihin na ha bahay, oh.
bahay. House and lot.
Bahay.
O mga sabihin na natin mga 5 'yan, yung mga 5,000,000 'di ba ho?
5 million.
Oh, 5M. Tapos, ah, inve ano, yung ipon, parang
Ipon,
Savings, savings.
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 Magkano ang gusto
Magkano?
Sabihin na natin kahit 5M din po, 'di
mo?
5M.
Oh, 5M.
ba?
Ng Qatar.
Mm, ng Qatar.
Oo. Tapos, ano pa? Yung pangluho mo.
Luho.
Pangluho mo.
Pangluho mo. Mag, mag
Pan-chicks.
Oh, pan-chicks, oh, 2M
oo.
Panginom natin.
Oo. Sige, sige.
Pang-inom, oh, 2M.
Oo.
2, 2M lang?
2M lang?
Ah, di dagdagan natin 5M na rin.
O, sige.
Oo, 5M.
Oo, eh, syempre dapat as ano tayo.
Oo. Oo. Ano pa?
Oo.
Ano, pang ano, ano, yung maka, ano para sa magulang mo.
Oh, pangbigay mo, giving mo.
Pambigay, oh, givings, oh, sabihin na natin
Oo.
Giving mo.
5 din, oh.
Oh, 5M.
Kasi kailangan, kailangan din natin yung
Hmm.
Mm.
mga magulang natin.
O di, magkano na siya?
Ano ha. O, total na.
5, 10, 15, 22M.
22M.
Oo, 22M.
22M.
22 million.
Oo.
Ayan.
Sa tingin mo, sa trabaho mo ngayon, yung per month mo na pwede mong isave,
Mm.
Magkano?
magkano?
Yung sa ngayon mga sampung lapad,
Lapad.
Sampung lapad.
mm, mhm.
Sampung la okay.
10 lapad.
Jumang ne? Meron kang Jumang.
Jumang.
So sa Jumang, eh, in one year,
In one year.
Mm.
10, oh, may 120 lapad ka.
120 lapad.
120.
Eto, magkano sa lapad yan?
Hmm, mm.
Gamit tayo ng calculator.
O palagay natin 50k.
Mhm.
Ah, pwede. Oh,
Di ba?
50K.
lagay na natin kasi
50, may, may 50k ka every month.
50k month.
Every month.
Di ba? Every, ano.
K na lang natin, no?
Oo. 50 times 120 sa one year to ah.
1 year.
One year.
600,000.
600.
600.
Ano?
Tama ba?
50k ba?
50k times 12.
Times 12. Oo, 60k. 600.
600.
600. May 600k ka.
In one year.
1 year.
One year. Tapos, ah, sa, gawin natin, ilang taon ka na ngayon?
34, sabihin na in 20 years.
Wag.
Hindi, kumbaga sa ano, 20 years pa ako magtatrabaho. So, sabihin natin
10 years.
Ika, is, eh, 10
Up,
35, 10, 10
years muna.
ano ba?
Eh,
years, halimbawa 10
10 years.
10 years,
years.
10 years na eh.
10 years muna natin.
Oh, 45, oo, 45 years old.
600k times 10 equals
6 million.
6M. May
6,000,000.
Anak ko, day.
6M ka.
Hindi mo pa nakuha, day.
Hindi hindi pa kaya sa sa sampung taon lang 'yan.
40, ano ka na nun? O,
45, halimbawa 45,
45 ka na
45.
'di ba sampung taon.
na.
Tapos, pag dagdag ka pa ng another 10, mga
Sampo.
Sampung taon,
55 ka na.
55 na.
55.
Hindi ko lang alam kung ma-maintain mo yung 10 lapad na yan.
Mm, siyempre magbabago 'to, um, naging 12M lang.
ah. Pero kung ma-maintain mo siya, di ba? Oh.
Bali, ano na siya? Ah,
12.
12, mm.
ganun din, 6M, 12K, ah, 12M na.
Twe 12 M.
Kulang ka pa ng 10 lapad ay.
Kalahati pa.
Oh,
So, kailangan mo
Ate,
nagla kailan pa lang 10 years?
pa ng 20 years.
Oh, 10 years pa. O, 65 ka.
65.
Ewan ko kung sesweldo pa tayo ng 10. <laughs> ng, makakaipon ka pa ng 10 lapad every
Hindi.
bakla 65, ugod-ugod na tayo dito.
Pagod na ako niyan.
Hindi, palagay natin, o, naka ano ka.
Oh, sige.
O, sige, plus 6M, 18, 18M.
Plus is ay.
Mm. Ay, kulang pa rin, kulang
O, dagdag ka pa.
Kulang pa rin, kumbaga kulang pa sa target, eh, 4M pa.
pa. Okay. Oo.
<laughs> Dagdagan mo limang taon.
Oh, may 5 Oh, naging
70 day.
70.
70 ka na. Nakuha mo siyang credit.
Pangkabaong mo na yan.
Nakuha mo siyang credit.
Oh, nakuha mo na.
Oh, nakuha ka na. Nakuha mo na ngayon.
Nakuha mo na 70.
Ang nang ang nangyari, mayroon kang pera.
Tapos, ano nangyari? Nagkasakit ka na.
Nagkasakit ka na, hindi mo na na-enjoy.
Nagkasakit ka na. Hindi mo na na-enjoy. Uugod-ugod ka na.
Putik.
Oh, nag-ipon para ano, pangkabaong.
Diba?
Di, paano pala? Kasi, syempre, inisip mo, sampung lapad yan dapat maipon mo eh.
Mm.
'Di ba?
Hindi na siya kumakain.
Eh, hindi ka na.
Hindi na siya
Wala ka na.
Na-pressure.
Wala.
na-pressure.
Oo, 'di ba?
After, pag 70 na siya, saka magagala.
Tapos, hindi ka pa pala umabot dito sa 70, kinuha na ka ni Lord.
Wala na, GG na kaagad.
Hindi ba? Hindi natin alam kasi ang ang ano sa atin mga daytay rokuju lang eh.
Hindi hindi mo nakuha yung goal. Oh, 65, 70 wala
そうだ よ。
O halimbawa,
今、今
na.
hindi pa
そうだ よ。そうそう
Mm.
umabot nito.
そう。Kasi sa lifestyle.
Mm.
Kasi sa lifestyle
Mhm,
そう。
natin, di
今の
mhm.
ba?
lifestyle はそうだよ。
Oo.
本当に。
Napang itong 72M natin.
Hindi hindi umabot sa quota.
Hindi mo
Wala. Talo.
Kinuha kaagad ni Lord.
Kaya, oo.
Talo. Yun yun.
Hindi mo pa na-enjoy.
Diba?
Hindi mo na-enjoy, di ba? Kaya kailangan meron talaga tayong side hustle dapat.
Mm.
Oo.
Na siya yung kukuha dito kahit hindi mo hindi ka mag hindi mo na kukunin dun sa ano
Mm.
Sa,
mo.
Yes.
tama.
Sa trabaho mo ngayon.
Sa trabaho, diyan mo na
Kasi
Sa
ano din.
si, si, kasi si Judith, makulit yun.
income mo ngayon.
Every month si Judith.
Mm. Oo.
Kilala niyo si Judith.
Mm, mm.
Oo. Si Judith, da, yung bills, animal talaga. Da. May mga tax pa da, eh. Kakatok pa sa bahay.
Mm.
Tapos pagdating, tsaka pagdating nakuha mo, di ba?
Mhm.
22M. Pagdating ng time na yan, yung 2M na car, hindi na 2M yan.
Mm.
Oo.
Mas mahal na
Mas mahal pa siya.
Mas mahal na yan, dahil.
yun, kasi as a ano, eh.
Di ba? Yung, yung ano nga, yung house and lot na 5M, mag, ano lang yan, be.
Ma ba, maliit lang.
Dalawang kwarto lang yan.
Mm.
Pag condominium.
Na Paano pa after 20 years, 30 years 'di ba, aangat ang presyo.
So, ay wala na. Inflation. Moto takayo. Honto O, di ba?
Yep.
Kaya kung may may opportunity na magano,
Ano talaga. I-grab na talaga.
Mm.
eh, i-grab na natin. Pag-aralan lang natin, i ano maging open-minded.
Maging ano lang, why, why, wise.
Mm.
Oo, work wise. Hindi work, I work smart, hindi work hard.
Smart, work smart.
Kasi work, kung work hard naman, Diyos ko, marami nang yumayaman, pero wala pa din. Saka ano, maganda yung company talaga, yung marketing plan. Kaya dapat, kasi 'di ba kapag nagtanim ka ng magandang ano, nagtanim ka ng nagtanim ka ng halimbawa sa magandang lupa, maganda din yung aanihin mo,
Mhm. Mhm.
Hmm.
'di ba? Kaya maganda din yung barley natin kasi nasa magandang ano siya lupa.
Mhm. At saka habang ano talaga, habang maaga,
Ne, soil. Yes.
Oo, kaya oo.
habang patok pa talaga.